So guys, ang menu natin ngayon is Spanish style milkfish o bangus in olive oil. So ayan na po yung bangus natin. Nalinisan na po natin yung bangus natin na nakuha natin dun sa Corniche. Okay, so mga around 4 to 5 kilograms to guys. So hiwain na natin. So yung gagamitin lang natin dito guys ay yung sa katawan banda. Okay, yung buntot, alisin na rin natin. So ito na po, nahiwa na po siya natin ng mga manipis lang po na slices. Ang kailangan po natin ingredients is bawang, yan, carrots, tapos dahon ng laurel, yan. Meron din tayong olives, yan. Optional po yan. Okay, meron din po tayong black pepper at peppercorn. Ito po yung olive oil natin. Yan. Tapos, maglagay din tayo ng oyster sauce. Pero optional yan guys. Ayan, meron tayong asin. Hindi kasama po yung martilyo ha. <laughs> Okay. So, umpisa po tayo. Lagay po natin yung dahon ng laurel. Ayan. Pang-protection po yan para hindi masunog yung bangus natin. Lagyan din po natin ng bawang. Tapos lagay tayo ng peppercorn. Ayan. Okay. So, dagdag po ng kaunti. Ayan. Isalansan po natin ng maayos guys para hindi dumikit yung bangus dun sa ilalim. Okay. So naisip ko lang to gawin ang menu na to guys kasi nga nakakasawa na rin yung paksiw, prito, o sigang. So ito, mag Spanish style tayo. Okay. So first time po natin magluto ng ganito. Pasensyahan lang kung ano yung magiging lasa. <laughs> So ayan na. Isalansan na po natin yung bangus natin. Ayan. So i-arrange na natin ng maayos para hindi siya masyado magsiksikan ng ano. Ayan. Okay.
Ang problema lang kasi sa mga bangus na to guys dito sa Arab countries is masyadong malalaki. Grabe. So ayan, lagay na po tayo ng carrots natin. Ayan. More carrots. Tapos maglagay din po tayo ng mga peppercorn ulit. Tapos yung bawang. At saka yung dahon ng laurel. Okay. Ayan yung bawang. Tapos lagay din tayo ng olives. Ayan. Para bawat layer, meron tayong mga ingredients. Okay. So, salansan natin ulit yung bangus natin. Ayan. So, lagay na po tayo ng asin natin. Siguro yung mga asin siguro to, kayo na po yung bahala mag-estimate. So, maglagay na rin po tayo ng black pepper natin. Ayan. So, dagdag po ulit tayo ng carrots. Ayan. So, marami po tayong carrots kasi mura dito sa abroad yung mga ano. <laughs> Okay, so lagay na rin po natin ulit yung mga natitirang bangus. Ayan. Sus, kasarap. Fresh na fresh. Galing sa palaisdaan natin. <laughs> Palaisdaan ng Emir. Okay. So, ayan. So, napakasarap din po ng ganito kapag matimpla lang siya ng maayos. Okay. Dagdagan natin ng carrots ulit. Ayan. Lagay na rin natin yung mga olives. So, bawat layer, meron po tayong mga ingredients. Ayan. Yung mga bay leaves natin o dahon ng laurel. Ayan. So, dagdag ulit ng iubos na rin natin yung kung ano pa natitirang mga bangus. <laughs> Yan. Yan, dagdag tayo ng peppercorn. Yan. More pa. Ah, inubos na. <laughs> Okay. Yan ang mga carrots natin na natira din. Yan.
Yan din ang pawang natin. Ubusin na. Yan. Yun ang kagandahan guys dito sa abroad kasi nga mostly ng mga ingredients na mga ginagamit natin dito is medyo mura-mura. Okay? Unlike sa Pinas na sus, mga bawang pa lang at saka mga ingredients na kung anong mga lamas-lamas, yari ka na. Napakamahal. Okay. So, ayan na po. Pero ito yung oyster sauce, optional po to siya ha. Yung sa akin, trip ko lang to. Okay? Para at least meron siyang mga nakakaibang lasa. Ayan na po yung olive oil natin. So, ilagay natin yung olive oil natin. So, yung olive oil, yung katamtaman na siya guys na hindi siya sumubra dun sa bangus natin. Para meron pa po tayong space para sa tubig natin mamaya. Yan, pigain lang po natin kasi sayang. <laughs> Yan na po, lagay na po tayo ng 1 cup of water. Okay, so ito po yung tubig para dagdag pang laga po sa bangus natin. Para ma-pressurize siya ng maayos. Okay. Takpan na po natin. At isalang na natin sa apoy. Okay. So, papakuluan lang po siya natin ng 1 hour and 30 minutes. Okay. Na medyo malakas-lakas yung apoy para at least maano yung pressure sa loob ng pressurecooker natin. Okay. After po siya kumulo, okay, tikman lang po natin at saka i-simmer again ng 30 minutes. Okay, ayan, sisimmer na po siya natin para mawala yung tubig hanggang sa maging ganito na siya. Ready na po yung Spanish style milkfish natin. Okay. Sarap.